May mga taong aalis sa buhay mo, hindi dahil mali ka, kundi dahil hindi na sila kasya sa growth mo. Kapag nagbabago ka, hindi lahat makakasabay. May mga taong gusto pa ring manatili sa lumang version mo. Kapag hindi ka na umaayon sa gusto nila, tatawagin ka nilang nagbago, suplado, o nagyayabang. Pero ang totoo, ikaw lang ang pumili na umangat. At tandaan, hindi lahat ng kasama mo sa simula ay dapat kasama mo hanggang dulo. Kung iniwan ka man nila, tandaan mo, baka binura lang ng tadhana ang bigat para mas gumaan ang lakad mo. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Pag may natamaan, baka panahon na para gumising.